Kilalanin ang sampung pinakamayamang tao dito sa ating mundo ngayong taon. Pang-ilan na kaya si Elon Musk? Number ten. Steve Ballmer, na may tunay na pangalan na Stephen Anthony Ballmer ay isinilang noong March twenty-four, nineteen fifty-six sa Detroit, Michigan, U S A. Nag-aral siya sa Harvard, kung saan siya ay nakapagtapos ng bachelor's degree in Applied Mathematics and Economics noong nineteen seventy-seven. Siya ay kasal kay Connie Snyder na isang kilalang philanthropist at mayroon silang tatlong anak. Si Steve Ballmer ay dating C E O ng isa sa pinakamalaking kumpanya na Microsoft simula noong two thousand hanggang twenty fourteen. At sa year two thousand fourteen ay binili niya ang Los Angeles Clippers sa halagang two billion dollars at sa kasalukuyan ay siya ang nagmamay-ari ng nasabing team. Itinatag din ni Steve Ballmer ang U S A Facts, isang non-profit na nagbibigay ng detalyadong datos tungkol sa gobyerno ng Estados Unidos. Siya ay may tinatayang net worth na one hundred twelve point two billion dollars. Bukod sa kanyang yaman ay kilala rin si Steve sa kanyang pagiging energetic at napaka-hype na personality. Sa kasalukuyan ay kasama ang kanyang asawa na si Connie, itinatag nila ang Ballmer Group, isang philanthropic investment company na naglalayong tulungan ang mga bata, lalo na ang mga mula sa mahihirap na pamilya na makamit ang economic mobility. Number nine. Sergey Brin, na may tunay na pangalan na Sergey Mikhailovich Brin, ay isinilang noong August twenty-four, nineteen seventy-three sa Moscow, Russia, na noon ay bahagi ng Soviet Union. Natapos niya ang kursong Bachelor of Science sa Mathematics at Computer Science sa University of Maryland. Si Sergey Brin ay ikinasal kay Anne Wojcicki, isang biotechnology entrepreneur, noong two thousand seven, ngunit naghiwalay sila noong two thousand fifteen. Nagkaroon naman sila ng dalawang anak. Si Sergey Brin ay isa sa nagtatag ng Google, kasama ang kaniyang kasosyo na si Larry Pages noong Setyembre four, nineteen ninety-eight, habang sila ay mga estudyante sa Stanford University sa California. Ang Google ay ang pinaka-popular na search engine sa buong mundo. Mayroon naman itong iba't ibang serbisyo tulad ng YouTube, Gmail, Google Maps at Android. Si Brin ay naging presidente ng Alphabet Incorporated na parent company ng Google hanggang twenty nineteen. Si Brin ay aktibo ring sumuporta sa Waymo, isang subsidiary ng Alphabet na nangunguna sa teknolohiya ng autonomous vehicles o self-driving cars. Project Loon na naglalayong maghatid ng internet access sa mga remote na lugar gamit ang mga high-altitude balloons. Ang Calico, na isa pang subsidiary ng Alphabet na nakatuon sa pananaliksik sa pagpahaba ng buhay at paggamot sa mga sakit na may kaugnayan sa pagtanda. Si Sergey Brin ang nagtatag ng L T A Research and Exploration, isang kumpanya na gumagawa ng mga modernong airships o dirigibles na layong maghatid ng humanitarian aid at magbigay ng sustainable transportation. Si Sergey Brin ay nag-invest sa iba't ibang startup companies na nakatuon sa artificial intelligence, biotechnology at clean energy, space exploration, support for SpaceX at mga renewable energy. At itinatag niya din ang Sergey Brin Family Foundation na tumutulong sa mga proyektong may kinalaman sa edukasyon, agham at kalusugan.
Siya ay nagbibigay ng malaking suporta sa pananaliksik laban sa Parkinson's disease na mayroon ng kanyang ina. Tinataya naman nasa one hundred twelve point four billion dollars ang kaniyang net worth. Number eight. Larry Pages. Si Larry Page ay isang Amerikanong negosyante, inventor, at isa sa mga co-founder ng Google. Ipinanganak siya noong March twenty-six, nineteen seventy-three sa East Lansing, Michigan, U S A. Siya ay ikinasal kay Lucinda Southworth, isang Amerikanang siyentipiko at philanthropist noong two thousand seven at mayroon silang dalawang anak. Si Larry at ang kaibigan niya na si Sergey ang nag-imbento ng search engine algorithm na ginagamit ngayon ng bilyon-bilyong tao sa mundo. Bagamat hindi siya ang C E O ng Google o ng Alphabet Company, siya ay board member pa rin at major shareholder. Siya ay tinatayang may one hundred seventeen point two billion dollars ang kaniyang net worth. Number seven. Warren Buffett. Si Warren ay hindi bago sa listahan ng pinakamayaman sa buong mundo dahil palagi siyang nasa top ten. Si Warren lang ang nasa top ten na hindi isang inventor o traditional businessman. Kilala siya bilang Oracle of Omaha na isa sa mga pinakamatagumpay na investor sa buong mundo. Siya ay ipinanganak noong August thirty, nineteen thirty sa Omaha, Nebraska, U S A. Nagtapos siya ng kolehiyo sa University of Nebraska-Lincoln at kinalaunan ay nag-aral ng economics sa Columbia Business School kung saan naging mentor niya si Benjamin Graham, ang ama ng value investing. Bata pa lamang, si Buffett ay nagpapakita na ng interes sa negosyo at pamumuhunan. Sa edad na labing isa, bumili na siya ng kanyang unang share sa stock market. Pagdating ng thirteen years old ay nagfa-file na siya ng tax. Si Warren ang pinakamatanda sa top ten list sa edad na ninety-four years old. Ang kaniyang net worth ay umaabot ng halos one hundred eighteen point six billion dollars. Number six. Bill Gates. Si Bill Gates ay isang tanyag na negosyante, pilantropo, at co-founder ng Microsoft Corporation na siyang nagbukas ng daan para sa personal computing. Siya ay may buong pangalan na William Henry Gates the third. Ipinanganak siya noong October twenty-eight, nineteen fifty-five sa Seattle, Washington, U S A. Nag-aral si Bill Gates sa Harvard University ngunit hindi natapos ang kanyang pag-aaral. Noong nineteen seventy-five, itinatag ni Bill Gates at Paul Allen ang Microsoft, na nagsimula bilang isang maliit na kumpanya na nag-specialize sa software para sa mga personal na computer. Sa ilalim ng pamumuno ni Gates, naging pinakamalaking software company ang Microsoft sa buong mundo, na nagbigay ng popular na operating system na Windows at mga produktong software tulad ng Microsoft Office. Sa pamamagitan ng Microsoft, naging isa si Bill Gates sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Sa ngayon ay tinatayang nasa one hundred nineteen point six billion dollars ang kaniyang net worth. Si Bill Gates ay kilala hindi lamang bilang co-founder ng Microsoft, kundi pati na rin bilang isang negosyante na may malawak na impluwensya sa iba't ibang industriya. Narito ang ilan sa mga negosyo at inisyatibo gaya ng Microsoft Corporation, Cascade Investment L L C na isang private investment firm, TerraPower. Bukod sa Microsoft, nag-invest si Gates sa iba't ibang tech startups at kumpanya gaya ng Beyond Meat, Impossible Foods at Carbon Removal Technology na isang teknolohiya na nag-aalis ng carbon dioxide sa hangin. Number five. Bernard Arnault ay isang tanyag na negosyante at C E O na kilala bilang pinuno ng L V M H Moet Hennessy Louis Vuitton, ang pinakamalaking luxury goods conglomerate sa mundo. Si Bernard Jean-Etienne Arnault ay isinilang noong March five, nineteen forty-nine sa Roubaix, France. Natapos niya ang kanyang pag-aaral sa École Polytechnique, isa sa mga prestihiyosong institusyon sa France, kung saan nakapagtapos siya ng degree sa engineering noong nineteen seventy-one. Si Arnault ay kasal kay Hélène Mercier, isang pianistang Canadian, at meron silang limang anak, na karamihan ay bahagi rin ng pamamahala ng L V M H. Noong nineteen eighty-nine, naging chairman at C E O si Arnault ng L V M H, ang pinakamalaking luxury goods company sa buong mundo. Kabilang sa L V M H ang mga kilalang tatak tulad ng Louis Vuitton, Moet and Chandon, Givenchy, Sephora, Tag Heuer Watches, Dom Perignon Champagne, Fenty, Tiffany and Co. at marami pang iba. Noong nineteen eighty-four, binili niya ang kumpanyang Agache Willot Boussac na pag-aari ng Christian Dior. Bukod sa mga luxury goods ay may malaking koleksyon din ng mga art pieces at kilala bilang isang art collector. Ang kanyang personal na koleksyon ay naglalaman ng mga obra mula sa mga sikat na artist tulad ni Pablo Picasso at Andy Warhol. Mayroon din siyang interes sa industriya ng art galleries at nagsusulong ng mga proyekto na nagpo-promote ng sining sa buong mundo. May mga proyektong pangkultura rin si Arnault, tulad ng Foundation Louis Vuitton, isang art museum sa Paris na itinatag ng L V M H. Ang kanyang net worth naman ay umaabot ng halos one hundred seventy-two point seven billion dollars. Number four. Larry Ellison, isa sa mga pinakamayamang tao sa mundo at co-founder ng Oracle Corporation, siya ay may buong pangalan na Lawrence Joseph Ellison. Siya ay ipinanganak noong August seventeenth, nineteen forty-four sa New York City, U S A. Nag-aral siya sa University of Illinois at University of Chicago, ngunit hindi niya ito natapos. Si Larry Ellison ang chairman at co-founder ng software giant na Oracle. Siya ay may net worth na umaabot ng halos one hundred eighty-four billion dollars. Kilala ang Oracle at ang mga produkto nito sa mga corporation. Ang kumpanya ang nagpo-provide ng mga software at database para sa mga organizations at businesses na tutulong sa kanilang paglago. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Larry, pero ang kaniyang invention at negosyo na database ay nagsimula noong maging kliyente niya ang Central Intelligence Agency o C I A.
Number three. Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg ay kilala bilang isa sa mga nagtatag at C E O ng Meta Platforms, na dating kilala bilang Facebook Incorporated. Isa siya sa pinakamahalagang personalidad sa mundo ng teknolohiya, lalo na sa larangan ng social media. Ipinanganak si Mark Elliott Zuckerberg noong May fourteen, nineteen eighty-four sa White Plains, New York, U S A. Nag-aral siya sa Harvard University noong two thousand two, kung saan nag-major siya sa computer science at psychology. Hindi niya natapos ang pag-aaral dahil nakafocus siya noon sa paggawa ng social media platform na Facebook. Ikinasal si Mark Zuckerberg kay Priscilla Chan, isang pediatrician, noong two thousand twelve. Sila ay nagkaroon naman ng dalawang anak na babae. Noong February four, two thousand four, inilunsad ni Zuckerberg ang The Facebook. Una itong nilikha para sa mga estudyante ng Harvard, ngunit mabilis itong lumago at naging available sa iba't ibang unibersidad hanggang sa umabot sa publiko. Ang Facebook ay naging isa sa pinakamalaking social media platform sa buong mundo na may bilyon-bilyong aktibong user. Noong twenty twelve, opisyal na naging isang public company ang Facebook at naging bilyonaryo si Zuckerberg sa murang edad. Maliban sa Facebook, ang Meta Platforms ay may-ari rin ng iba pang malalaking platforms tulad ng Instagram, WhatsApp, Messenger at Oculus V R. Bukod sa mga nabanggit, patuloy na nag-i-invest si Zuckerberg sa mga sumusunod gaya ng Metaverse Development, A I o Artificial Intelligence at Internet dot org na naglalayong magbigay ng libreng internet access sa mga developing countries. Ang kanyang net worth naman ay umaabot ng halos two hundred one point four billion dollars. Number two. Jeff Bezos, na may buong pangalan na Jeffrey Preston Bezos, ay isinilang noong January twelve, nineteen sixty-four sa Albuquerque, New Mexico, U S A. Siya ay nag-aral sa Princeton University kung saan nagtapos siya noong nineteen eighty-six ng degree sa Electrical Engineering at Computer Science. Isa siyang matalinong estudyante na naging miyembro ng Phi Beta Kappa, isang prestihiyosong honor society. Si Bezos ang nagtatag ng Amazon noong nineteen ninety-four bilang isang online bookstore. Ang Amazon ay mabilis na lumago at naging isang pandaigdigang e-commerce giant na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga produkto at serbisyo, mula sa mga libro, gadgets, at mga pagkain, hanggang sa cloud computing, streaming, at mga digital na serbisyo. Ang kaniyang e-commerce ay nagsimula sa isang maliit na opisina at siya lang ay nagtitinda lang ng mga gamit na mga libro. Year nineteen ninety-eight ay nakilala ni Jeff ang co-founder ng Google na si Larry Page at Sergey Brin. Isa si Jeff na unang investor ng Google sa halagang two hundred fifty thousand dollars. Bukod dito ay may mga negosyo rin siya tulad ng Blue Origin, isang kumpanya ng aerospace na nakatuon sa pagdevelop ng mga teknolohiya para sa space exploration. The Washington Post na nabili niya noong twenty thirteen, isang kilalang pahayagan sa Estados Unidos. Nag-invest siya sa iba't ibang kumpanya tulad ng Uber, Workday at Airbnb. At nagtaguyod din siya ng mga non-profit na preschool sa pamamagitan ng Bezos Academy. Siya ngayon ay mayroong net worth na two hundred nine point three billion dollars.
Number one. Elon Musk ay isang tanyag na negosyante, inventor at teknolohikal na innovator. Ipinanganak si Elon Reeve Musk noong June twenty-eight, nineteen seventy-one sa Pretoria, South Africa. Nag-aral siya sa Queen's University sa Ontario. Pagkatapos ng dalawang taon, lumipat siya sa University of Pennsylvania sa Estados Unidos, kung saan nagtapos siya ng mga degree sa physics at economics. Tumungo siya sa Stanford University para sa isang P H D sa Applied Physics. Ngunit hindi niya ito tinapos upang simulan ang kanyang entrepreneurial career. Si Elon Musk ay co-founder ng maraming kompanya kabilang ang electric car na Tesla, rocket ship producer na SpaceX, at tunneling start-up na Boring Company. Ang kaniyang net worth naman ay umaabot ng halos three hundred twenty-one point four billion dollars at pinakamayamang tao sa buong mundo. Kilala si Elon dahil sa Tesla cars na mga pure electric vehicles na napakasikat na nito ngayon sa buong mundo dahil sa self-driving features nito. At ngayon, dinidevelop niya naman ang artificial intelligence na inilagay sa mga robots o humanoid robots na tinawag nilang Tesla Bot.